Bago mamatay ang lolo ko, may kabilin-bilinan siyang isang bagay sa akin. Sabi niya, wag daw akong pupunta sa templo na iyon kahit anong mangyari. Ngayon, magtatatlong taon na siyang sumakabilang buhay at naaalala ko pa ang kanyang kwento. Kaya naman kahit binilin niya sa akin na wag, ay ginawa ko pa rin. 5:00 na ng hapon at unti-unti nang gumagabi. Pinagmasdan ko muna sa labas kung ano nga ba ang itsura nito. At napansin kong may katabi rin itong maliit na kapilya. Inuna ko munang puntahan ang kwartong salamin kung saan naroon ang mga estatwa. Sa unang tingin ay ala lang ito sa akin dahil simpleng mga estatwa lang naman kako ito. Pero may iba. May nakalagay ritong mapa at may ahas na estatwa rin. Kakaiba ito dahil ang isa ay may dalawang ulo at ang isa naman ay may ulo ng tao. Mayroon ring estatwa ng tigre at leon. At ang pinakamahalaga ay ang lalaking nakasakay sa puting kabayo. Parang kilala ko siya. Parang ang lolo ko siya. Habang nasa loob ako ay parang may nakatingin sa akin. Kaya minabuti kong lumabas. Nakita kong nakabukas ang pinto ng kapilya. Kaya naman sinubukan kong lapitan. Ngunit habang papalapit ako ng papalapit, ay may parang malamig na hanging pumipigil sa akin. Ngunit hindi pa rin ako tumigil. Pinasok ko ito at tinignan kung ano ang nasa loob. Kakaiba siya dahil imbis na poon o santo ay mayroon ditong dalawang estatwa. At tama nga ang hinala ko. Ito nga ang lolo ko. Pero sino tong isa pa? Babae siya, ngunit hindi ko siya kilala. Habang patagal ng patagal ay bumibigat ang pakiramdam ko. Ano tong nararamdaman ko? Nanghihina na ako kaya minabuti kong umupo muna. Habang nakaupo ako ay may narinig akong mga yapak mula sa labas. Sinubukan ko itong huwag pansinin, pero hindi ako nakatiis. Tinignan ko kung ano ito. At paglingon ko sa likod ay may parang anino. Anino ng isang lalaking kilala ko. Oo, anino ng lolo ko.
Kasabay nito ang pagkahilo ko at unti-unting paglabo at pagdilim ng paningin ko. At biglang nag-alarm ang cellphone ko at nagising ako ng may hirap sa paghinga. Anong nangyari? Panaginip lang pala. Handa na akong simulan ng araw ko at nang papunta na akong CR ay nakita ko ang picture ni Lolo. Nasa sahig na ito at basag na ang frame nito. Ano nga ba ang meron sa templong iyon? At bakit ayaw akong payagan ng lolo ko?